Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Irene Dumlao, ang DSWD spokesperson. For hospitalization bill, kinakailangan na makapag-submit sila ng outstanding bill. Kung na-discharge na, kailangan ng discharge summary. Kinakailangan din noong medical abstract, of course, other informations relevant to the request. Kinakailangan din po na may medical abstract or medical certificate mula sa kanilang doktor. Kinakailangan din po na may prescription. Kinakailangan din po ng ID ng client, gayon din nung kanyang authorized representative. Dapat po meron isumite request for laboratory test na i-issue ng doktor ng hindi hihigit sa 3 buwan. Yung doctor's order na again, hindi lalagpas sa 3 buwan. Of course, yung medical history or medical abstract or medical certificate. Huwag po kayong mag-atubili na lumapit sa DSWD sa pamamagitan po ng ating mga field offices nang sa gayon, kayo po ay aming ma-assist at maibigay yung nararapat na tulong para sa inyo.